Jen, anak. Pasok na ako sa trabaho ha. Ikaw muna bahala dito sa bahay. Ito pero, pabili mo ng ulam. Nagsaing na ako dyan ha. Alis na ako.
Opo, Tay. Ingat kayo. Kabili na nga muna ng ulam.
Diyan, saan ka pupunta?
Dito lang, pre, sa tindahan. Bibili lang ng ulam.
Ta, samahan na kita. Bibili din ako ng noodles. O sige, Jean. Dito na ako. Lulutuin ko pa tong noodles eh.
Eh, pre, dito na ako. Makakain na nga muna. O, Tay, papasok ko na pala.
Oo anak. Buti nagising ka na. Kumain ka na na dyan mamaya ha. May niluto na ako. May kanin na dyan at saka ano, ulam. Ito pera oh. Ibili mo ng ulam mamaya ha. Kasi baka gabihin na ako.
Sige po, Tay. Ingat kayo.
Ah, sige. Je! Jen, anak. Na sumasagot ha. Nasa labas siguro yung bata na yan.
O, Tay, nandito na pala kayo. Kamusta trabaho mo?
<coughs> Ito anak, sama nga na pakiramdam ko eh.
Ganun po ba, Tay? Sige, Tay, pagkain ko na kayo ng pagkain para makainom na kayo ng gamot.
Sige anak, maraming salamat sa'yo.
O, Tay, tapos na po pala kayo. Wait lang po, kukunin ko ng gamot niyo.
Maraming salamat sa'yo anak ha. Buti na lang andyan ka.
Ito po, Tay, gamot niyo.
Maraming salamat sa'yo anak ha. Sige na, magpahinga ka na rin. Magpapahinga na rin ako dito.
Tay, kamusta ka pakiramdam niyo?
Ito sobrang sama.
Hmm, ramdam niyo. Tay, magpagaling na kayo. Dahil lang po, kukunan ko kayo ng gamot.
Anak, Jean. Ubus na yung gamot dyan. Nainom ko na kanina madaling araw. Mabuti pa, Jean. Umutang ka na muna doon sa tindahan ng gamot tsaka pagkain na rin natin.
Sige po, Tay, ako nang bahala. Lalabas na muna ako.
O Jean, saan ka galing?
Dito lang pre, sa tindahan. Umutang lang ng pagkain namin ni tatay.
Hindi ka ba pinautang sa tindahan? Parang ang lungkot mo kasi.
Hindi naman pre, pinautang ako. Kaso wala silang gamot para kay tatay.
Ganun ba, Jean? May sakit pala tatay mo?
Oo eh, baka may pera ka dyan.
Ay.
Bibili ka lang ng gamot ni tatay.
Je, wala rin ako eh.
Dito, maraming salamat. Dito na ako para mapakain ko na si tatay.
Je, ingat ka dyan, Je. O, Je!
Bakit to?
Kung gusto mo, dumiskarte tayo. Humingi tayo ng tulong sa ibang tao.
Sige to, maraming salamat sa'yo. Mamaya lalabas ako, papakainin ko lang si tatay.
O sige, Jean. Hihintayin kita.
Palimos po, pambili lang gamot ni tatay.
Palimos po. Palimos po.
Pambili lang po ng gamot ni tatay. Limos po, pambili lang gamot ni tatay.
O, Jean, kamusta? Magkano yung napag-diskartehan mo?
Ito, kahit paano meron.
O, Jean, oh. Buti may nagbigay ng malaking, malaking tulong na to para sa tatay mo.
Maraming salamat sa iyo po. O paano na, tara na.
O Alexa, nasan nga pala yung five hundred na pinatabi ko sa'yo?
Andyan lang po pa, sa bag ko, sa likod ng pinto.
Sige, kukunin ko na lang dito ha. Para makapag-grocery na rin ako. Wala na rin tayong bigas at dilata. O, paano Alexa? Alis na ako ha. Mag-grocery na muna ako. Sarado mo rito yung pinto. Makabili mo na ng grocery.
Ay, sorry po kuya.
Dahan-dahan ka naman bata. Mamadali ka ba?
Pasensya na po kuya. Nagmamadali po kasi kami. Pasensya na po talaga.
O, sige na mga bata. Sa susunod, mag-iingat kayo ha.
Opo.
Oh, yung mga bata, dukutan ako.
Ano ba yan? Inabutan pa tayo ng ulan?
Buti na lang, abutan ko kayo. Labas yung pera ko. Eto, oh, di ba?
Kuya, kuya, pinaghirapan po namin yan.
Nasa sayo? Ano pinaghirapan? Yung binangga mo ako doon kanina, binukot mo to.
Di po kuya, pinaghirapan namin yan.
Hindi mo ba barangay ko kayo? Ano?
Di po kuya.
Kaya po namin yan.
Ano pinaghirapan? Pinaghirapan yung dukutin? Diyan na, ano, kulit mong bata ka.
Di po kuya.
Kanina ka pa. Bata nyo pa, marunong na kayo magnakaw. Diyan na nga kayo.
Kaya mo na yan, Jehan. Mag-start na lang tayo ulit.
Lexa, anak. Ito na ako. Ito na, nakapamili na ako. May bigas na, may dilata, may noodles.
Opa, paano ka nakapamili?
Eh di ba nga may dala akong five hundred kanina?
Eh, pa, naiwan mo to kanina sila Messi.
Ganun ba, anak? O, paano, Alexa? Alis na ako, ha. Grocery na muna ako. Sarado mo rito yung pinto.
Ano ba yan? Inabutan pa tayo ng ulan?
Buti na lang, abutan ko kayo. Labas yung pera ko. Eto. Oh, di ba?
Kuya, kuya, pinaghirapan po namin yan.
Nasa sayo? Ano pinaghirapan?
Pinaghirapan.
Pinaghirapan yung dukutin? Diyan na, ano, kulit mong bata ka.
Di po kuya.
Kanina ka pa. Ano, barangay ko kayo? Dali lang, anak, ha. May kailangan lang puntahan.
Sige pa.
Sana nandun pa yung mga bata. Eh, sakto, nandun pa yung mga bata.
Jehan, yan na naman si Kuya, oh. Bakit, Kuya? Nakuha niyo na po yung pera.
Mga bata, pasensya nyo na ako. Nagkamali ako. Naiwan ko pala yung pera sa lamesa, sa bahay. Napagbintangan ko tuloy kayo na magnanakaw. Dahil sa akin, muntik pa kayo mapahamak. Pasensya talaga mga bata. Magiging aral na rin to sa akin. Ito yung pera nyo. Saka, ito rin bata. Idagdag mo na rin to para sa gamot ng tatay mo. Sana makatulong. Pasensyaan mo na yan.
Maraming salamat po kuya.
Okay. Patawad rin sa mga nagawa ko. Ito na ako.
Tay, tay, ito na po gamot nyo. Marami po akong nahingian ng tulong.
Maraming salamat, anak ha. Ikaw pa itong gumagawa na paraan para lang sa panggamot ko. Hayaan mo paggaling ko, babawi ako sa'yo.
Okay lang po yun, Tay. Kasi kung ako rin yung nasa kalagayan mo, alam kong hindi mo rin ako papabayaan.
Maraming salamat talaga sa'yo, anak. Dito ka nga.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior.